So pretty well doing bucket challenge. Matutuwa nito sa akin si Sis. Ang daming good feedback sa aking bucket challenge. Nakakatuwa naman. Is bucket challenge ka pala, Sissy. Nakakatuwa naman. Magkano ba ang dinonate mo, ha? Ang saya naman nun. Nakatulong ka pa sa kapwa. Mag-share ka naman. I'm so proud of you, Sissy. Bakit, sis? Hindi naman ako nag-donate eh. Nag-post lang naman ako ng tubig. Hindi naman nila malalaman yun eh. Bakit ba? Hindi ka pala nag-donate. Sissy, aware ako na hindi ka mabuting tao, pero bakit ka ba ganyan? Ha? Akala ko naman matutuwa ka, sis. Eh, bakit mo naman nasabi na masama akong tao? Eh, buti nga, nag-challenge pa ako sa pagpo-post ng bucket. Grabe ka naman. Ang level na yung ginagawa mo, na pati charity, ginagamit mo sa pagpapapansin mo. Ang silbi ng Ice Bucket Challenge ay para makatulong sa mahihirap, hindi para makatulong sa poser na kagaya mo. Ha, Sissy? Ako nagpapapansin, sis, ha? Siyempre gusto ko lang naman matry mag-Ice Bucket Challenge. So, bakit? Malalaman ba nila yun? Ikaw lang naman ang nakakaalam eh. Basta huwag mo lang sasabihin sa kanila. Nominate kaya kita sa Boiling Water Challenge, ha? Magbuhos ka ng mainit na tubig or kumukulong tubig dyan sa sarili mo para matigil na yung kalokohan mo, ha? Ano mo pakikiuso yan, ha? Ano, paki-explain, paki-explain, ha? Love you, love you. Hmm? Hmm? Oh no, sis, no! Huwag mong gagawin sa akin yan. Huwag mo akong bubuhusan. Ah! Oh my gosh, sis! It's a big no-no, sis. Hindi ko gagawin yung boiling water challenge na yan. Baka masira pa yung ganito ko. Alam mo na.